Ito guys, panoorin po natin Sir Raniel Papa at Sir R J Arellano kakanta ng It's All Coming Back.
You and I when the winter was so cold.
Taas.
And my body froze in bed and I just listened to your outside the window.
Galing talaga ni Raniel Papa.
You were days when the sun was so cool.
Nakaupo pa yan ha.
All the tears you took us, and I just knew my eyes were drying up forever. I finished crying in the since that you left, and I can't remember where and how. And I better stop remembering you and I have ever met.
Grabe. Daming audience.
When you touch me like this, when you hold me like that, I just have to feel that it's all coming back to me. When I touch you like this, when I hold you like that, it's too hard to believe, but it's all coming back to me.
It's all coming back, it's all coming back to me now.
Oh. Yan si R J Arellano, yung babae ang boses.
So gone, there are patches of light. There were things I never could again, but they always seems right. There were nights of endless pleasure, it was more than I love. Baby, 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 if I could stand this, and if you was feeling dead, it was not my girl, but it's all coming back to me. If you want me like this, and if you need me like that, it was that wrong, girl, but it's all coming back to me. So hard to resist that it's all coming back to me. The very go, but it's all coming back to me now.
Grabe, ang taas ng boses kahit nakaupo. Grabe. Grabe itong magkakaibigan na ito.
Yan, para po yun kay Ate Raquel. This song is para kay Ate Raquel. I can't resist and I put out the door, and I made myself so strong again somehow. And I never wasted any of my time on you today.
Oo.
Grabe ka na, Raniel Papa.
Let it touch you like this, and if it kiss me like that. It was not long ago, but it's all coming back to me.
If you touch me like this, if you kiss me like that, it was not real, but it's all coming back to me. It's all coming back, all coming back to me now. There were moments so long and there were passions so long. There were days I never together, dating always gets right. There were nights so very special, 'cause morning I It was coming to bring it back, it's all coming back to me. When you see me like this, and when you see you like that, then you see what I want to see, all coming back to me. The passion and fantasy is all coming back to me. I can barely recall, but it's all coming back to me now.
If you give me all this, if I could give you all that, we forgive and forget, but it's all coming back to me now.
Galing.
Let me touch you like this.
<clears throat> Ayun po. <clears throat> Napakagaling po na magbabarkada na yon. Magbarkada pala na si uh, Sir Raniel Papa at si Sir R J Arellano. So napakagaling po talaga ng mga boses nila. Ang pinaka-biniliban ko talaga is yung kantang It's All Coming Back kasi ni, I believe that is a song by Celine Dion. So napakataas po ng kantang yon. <laughs> Tapos ibinirit po nila ng nakaupo lamang. Tapos si Sir R J naman is pambabae yung kanyang boses. So napakagaling po nila, nakakahanga talaga sila. Uh, napakarami ng mga viral na mga videos ng dalawang ito eh, na nakapost sa kanilang mga page, especially sa page ni Sir uh, Raniel Papa, i-follow nyo po yun, pati kay R J Arellano. Tapos itong video na ito is galing po ito sa, I believe kapatid yata yun ni Sir R J, uh, kay Allen Delas Alas um, Arellano. Ayan, i-support nyo po ang mga nabanggit ko po ng mga Facebook page or account nang sa ganun is magkaroon po kayo ng update uh, sa kanila. And I am hoping na sana ay talaga mabigyan ng break itong dalawang taong ito na <laughs> napakahalimaw talaga pagdating sa kantahan. I believe si Sir Raniel Papa is nakasali na ito dati sa Tawag ng Tanghalan.
Uh, si Sir R J Arellano, I'm not sure kung nakasali na. Pero sana uh, muli silang makasali or makasali sila sa mga competition, sa Tawag ng Tanghalan, sa The Voice, sa Singgaling, sa The Clash, or maybe sa um, Pilipinas Got Talent kasi talagang may talento sila at alam kong marami ang mas hahanga sa kanila kapag mapanood natin sila or mapanood sila ng mga tao na nagpe-perform sa isang T V competition. Kaya good luck at good job sa inyo, Raniel Papa, R J Arellano, at palagi naming aabangan ang inyong mga cover songs. Palagi namin kayong susuportahan. At yun, ipagpatuloy nyo lang ang inyong ginagawa. At sana guys, suportahan po natin sila, mag-comment po tayo ng maganda, i-share po natin ang mga videos. Nang sa ganun, is mas ma-encourage pa sila na gumawa pa ng mga cover songs. Ayan. So yun guys, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging bumabalik sa aking YouTube channel. Uh, inuulit ko nga po palagi na ugaliin po natin magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na di man po natin ito hinihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. I always bring pa yung kapo, uh, kapote, sombrero or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganun kapag mainit po, hindi po tayo mainitan o kapag bigla namang umulan, hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo natatamaan agad-agad ng kung ano namang mga sakit-sakit. So once again, inuulit ko hanggang dito na lamang po muna ito. Uh, God bless po sa ating lahat. At bye for now po. Bye for now po. Ayan, ingat-ingat po always. Pray, pray po always sa taas. Magpasalamat po palagi.